Uh, kaisipan rin si Senator Tolentino, nagdebate na sila sa floor. Hindi na kami sumali pagkat uh, ang bawat senador may ibang ideya rin.
Ma'am, dun sa ilang mga resolution seeking dismissal nung ah, impeachment ah, complaint against V P Sara, aside dun sa office ni Senator Bato, sino pa po yung merong resolution?
Hindi ko alam. Na marami kasing draft na pinapakita sa amin. At kanya-kanyang ideya.
Pero office niyo, ma'am, walang sariling draft. Yung office niyo, walang...
Actually, pagkatapos nun, meron pa eh. Marami pang iba eh.
Pero lahat from the office of Senator Bato or from...
No, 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 no. Iba-iba. Ay, hindi ko nga alam kung sino. Kasi nga, uh, minsan, di ba nag-uusap-usap kami sa floor, tapos ilalatag, isusulat kung anong maayos.
Ah, so may iba pa.
Joint effort lahat.
May iba pa pala, Sen? Mga ilan na yung nakita nyo?
Ay, oo, marami na. Yung, yung linabas sa media, parang ikatlo na yata yun. Tapos mula noon, meron pa akong nakitang iba. Dalawa pa yata.
Ma'am?
So may may lima kayo, ma'am, na nakita?
Ha?
There are at least five?
Hindi ko na maalala, hindi ko na maalala. Kasi yung iba bahagya lang, di ba nag-e-effort mag-draft. Ganyan naman talaga ang lawmaking.
Pero ma'am, sinong nag... Ay, sige.
Sorry.
So parang, Sen, sabi nyo,
Group effort. Parang group effort based on chismis. Sounds familiar ba?
Pero sinong nasa group? Ma'am, si...
Nauso yun eh.
Ma'am, sinong nasa group?
Ano yung Duterte Bloc ba, ma'am? Yung, yung nag, may
Ah, ah.
Hindi.
group effort?
Hindi, hindi, hindi.
Mm.
sorry ma'am, iano ko lang, Sen, ha? So parang third na kasi yung nakita ninyo.
Hindi. Alam mo, alam mo, tuwing uh, may panukala, lahat talaga tulong-tulong. Ganon talaga yun. At uh, walang kinalaman sa partido, sa Duterte five, sa kung sino-sino. Talagang uh, lahat ay interesado.
Kailan nyo napansin?
Mismo yung admin, sa palagay ko, interesado na mawalang bisa na yan. Kasi kinakabahan din na matalo. Aminin natin.
Ah, so hindi lang po mga opo, pero pati mga taga-admin ayaw nang i- maituloy to, Sen.
Hindi.
Kaya kasama sila dun sa nagda-draft ng mga reso.
Yun lang ang duda. Yun lang ang suspecha ko.
So, ano yun, ma'am? Basta na lang yung kap...
Hindi mas ma, di ba mas mahirap, mas, mas nakakahiya kapag nagkaroon ng paglilitis at matalo. Kaya siguro may iba, iniiwasan na rin.
Mm. So, ma'am, ba't maraming draft resolution? Kasi um, hindi sila...
Lahat naghahanap ng solusyon kung paano gagawin to, kung papatawirin hanggang sa twentieth Congress, kung magkukumpuni ng impeachment court, kung iiwasan na yon, i-dismiss outright, kung ano ang ibig sabihin ng forthwith, at uh, kung talagang nag-delay yung Congress at uh, violation na ito ng one-year ban. Lahat kami talagang naghahanap ng solusyon. Nakakasunog na ng kilay ito gabi-gabi, sa totoo lang. Walang maliwanag kasi Yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, the reality is the Constitution gives uh, the Senate great breadth and uh, leeway to formulate its own rules in what is essentially a, uh, an exercise in political accountability.
So,
Hence, it's but right that uh, the politicians and those elected by the people uh, formulate their own rules and uh, pass judgment.
Hmm. Ma'am, ba't yung mga nakikita namin na copy o draft ng ah, resolution, walang nakalagay sino yung author o nag-introduce dahil hindi pa confident yung ah, nasa lik-
Hindi, I think nakita naman at uh, pinakita dun sa metadata, C O S ni Senator Bato yung uh, pinakita.
Mhm. Pero dun sa nag-introduce or author, walang pangalan kung.
No, but it's very clear. It's the C O S of Attorney uh, Attorney Joanne, yung uh, C O S ni, ni Senator Bato. At sinabi niya nang galing sa office niya.
So, Sen, you mean, ah, nakakita...
Palagay ko wala namang masama doon. Lahat talaga nag-e-effort na maghanap ng uh, liwanag sa dilim.
Pero ma'am, sabi niyo po group effort, para parang ano yun, ma'am, group.
Hindi naman group effort na katulad nung uh, pag-aresto at pagtangay kay Presidente Duterte.
Yeah.
Ito, ibig ko sabihin, lawmaking is not a uh, is not a solo flight. No, we always work together, and certainly we explore all possibilities.
Mhm. So ma'am, ibig Yeah.
It's not a uh, straightforward uh, rule imposing uh, process. Eh. Kasi yung procedure dito, di ba ang lawak-lawak nga at wala naman sa rules na maliwanag kung anong dapat gagawin. So kinakailangan alamin kung anong makakabuti sa atin.
Opo, ma'am, so but ang, ang direction, ma'am, ng lahat, quote-unquote lahat, ay is to towards dismissal?
Hindi ko alam kung lahat. Hindi ko alam kung lahat. Ang akin lamang, ang duda ko, hindi lamang ang uh, sinasabi o tinatawag na maka-Duterte ang interesado sa pag-dismiss.
Uh-huh.
Ang pakiramdam ko, mismo ang administrasyon ay uh, may mga grupo na nagsasabi na wag nang ituloy at baka mapahiya lang sa numero.
So ma'am, ang, ang hinahanap ngayon ay yung remedyo or sabi niyo nga, I mean, solusyon para hindi, parang walang mapapahiya sa situation.
Solusyon. <laughs> Yeah, I mean solusyon. Ewan ko ha, yun lang ang, yun lang ang, yun lang ang uh, pakiramdam ko.
So, Sen, nakakita rin ba kayo ng reso na nasa admin side? Na sila yung nag-draft? May ganun ba? Kunyari, may wala din.
Hindi, wala, wala. Wala, wala. Pinag-uusapan lang. At saka kanya-kanyang draft ng maliliit na provision, ganyan.
And then, ma'am, sa tingin niyo makakakuha ng numero sakaling pagbotohan na sa plenary?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi ko alam talaga kung anong plano. Si uh, S P ang nagpaplano. Pati yata si S P, uh, kinukonsulta yung iba at uh, kinakausap yung iba kung anong dapat gawin, kung anong mainam.
At yung panawagan niyo na magkaroon ng caucus, kailan niyo gusto at ano yung gusto niyo mapag-usapan?
Eh sa lalong madaling panahon para magkaklaro na at uh, magkadireksyon na kami.
Before June eleven sana.
Dapat lang, dapat lang para June eleven kasi tapos na eh.
But when you said groups, ma'am, na uh, maka, maka-admin,
Hindi, linoloko lang, binibiro ko lang kayo tungkol sa group effort, ha? <laughs> Baka akala ninyo talagang may group effort.
hindi ma'am, yung nagsasabi,
Nasesentensyahan na yan, ha? Hindi. Ang ibig ko sabihin, sa Senado, lalo sa plenary, syempre, lahat may kontribusyon. Ganyan talaga.
na ibig sabihin ma'am, when you said yung groups, there are groups na nagsasabi na magandang wag nang ituloy kasi baka mapahiya.
Naririnig ko.
Are we talking about groups in the Senate?
In the Senate and outside the Senate.
So we're talking about senators who are aligned with the administration?
Marami.
Pero paano yun, ma'am? May mga grupo din, like may mga nag-rally na na mga nananawagan, convict Sara, dapat daw panagutin or harapin yung kaso. May mga
Ah, uh, sa, saan na ba yun, ha?
from different sectors.
Chinecheck ko nga eh. Ang totoo,
May nag-rally the other day dito sa...
te, ang, ang katotohanan ay maraming kaso nakapila kay V P Sara, no? Ang dai-dai niyang kaso at uh, hindi natin masasabi na kumbaga walang accountability. Marami pa rin pananagutan kasi ang dami pa rin kaso. Nakita naman ninyo sa C O A, sangkatutak pa ang kaso sa C O A. Uh, disallowance regarding the confidential funds, nakatenga pa rin yan on appeal before C O A Commission. May tatlong petisyon tungkol sa confidential funds sa Supreme Court. So tuloy-tuloy pa rin yan. Tapos may C O A proceedings sa twenty twenty-three confidential funds about O V P, pati na rin ang DepEd. So hindi kumbaga makakaligtas kung may anomalya man.
Mm. At para sa inyo,
Talagang maimbestigahan to ng todo-todo.
at para sa inyo,
Meron pang uh, D O J criminal complaint.
mm-hmm.
Tapos meron pang, di ba ito yung grave threat, inciting to sedition? Chinecheck ko eh. Kasi yung iba sinasabi, ano, uh, makakaligtas, makakalusot.
Mm-hmm.
Hindi naman, wala naman lusutan. Alam naman natin ang ending ng impeachment, di ba? May, magpipila pa rin ang kaso. Eh, ang totoo, may kaso na eh.
Mm-hmm. So para sa inyo, yun ang mas tamang uh, step or...
Well, sa ngayon, unless uh, mag-umpisa na naman ang panibagong impeachment.
Mm.
Pero ma'am, kasi may mga sinasabi rin na ah, pag hindi kayo, pag hindi nag-impeachment trial, that would deprive the Vice President of her opportunity to defend herself dun sa mga allegations. And sabi din naman niya, ah, handa siyang humarap, gusto pa nga niya ng bloodbath. So why deprive her of that?
Ang sa akin naman, walang kinalaman sa ah, pakiramdam o nais ni V P. Ang sinusundan lang natin yung batas. Eh para sa akin, mali yung pagpapadala rito. Invalid na kagad. Kasi ika-apat na complaint, bakit inupuan yung tatlo?
So ma'am, yung pag, pag, ah,
Tapos magtututuro ngayon. Hindi naman yata tama yun.
mhm. Ma'am, yung ba yung practical way out of this <laughs> ng ano, na, na yun, makita na invalid siya.
I'm not really looking for a way out because, like I said, there will be no way out.
So,
Accountability will remain and uh, responsibility will have to be uh, assigned. If there's any uh, malfeasance, misfeasance, nonfeasance, if there's any criminal act involved, certainly C O A.